Nakikita nyo ito mga to? Yan, ito mga to. Akala nyo, okay no? Pero lahat po ng nakikita nyo to ay mga reject po. <laughs> Diba? Ang dami kong reject. Patay tayo dyan. Ngayon, itong mga reject na to, ha? Alam ko, isa sa inyo, lahat kayo, na nagnenegosyo ng printing services, naranasan na rin na magkaroon ng mga ganitong reject po. Pero sa bawat reject dapat natin, no, bilang isang mga printing business owner, alam na natin kung paano maiwasan ang ma-reject. Kasi alam ko naman sa inyo, alam ko naman, ramdam ko rin naman, no, na iba't ibang mga produkto o serbisyo ang mga ginagawa natin. Hindi naman ito palagi paulit-ulit eh. Minsan kapag, especially yung mga ganito, yung mga first time pa lang ginagawa. Pero, naman yung process, pero di mo rin pa rin maiwasan na magkamali. May konting adjustment lang nangyari, talagang lahat ng mga <laughs> pinrint nyo na akala nyo goods ay mare-reject lang pala. Kaya, ayun, dahil din sa sobra sa trabaho, siyempre puyat na rin na hindi natin maiiwasan na hindi natin napapansin na meron pala tayong pagkakamali na ginagawa. Akala na natin tama, pero kapag abang ginagawa na natin, tapos na natin, actually tapos na to eh. I-assemble na lang, pero wala talaga. Talagang reject talaga. Wala tayong magagawa kundi ay matuto na lang. Matuto sa pagkakamali. Kailangan na lang talagang itama at iulitin na lang, diba? Okay lang kahit malugi, okay lang <laughs> ma-rejectan madami, pero kailangan meron tayong mga learnings na tututunan sa bawat pagkakamaling na nagagawa natin. Katulad dito, paano kapag paulit-ulit nangyayari to, diba? Tapos hindi natin ginagawa ng paraan. Ngayon, yung mga possible na darating pang mga project ay baka magkaganito ulit kapag hindi natin nasolusyonan. Ngayon pa lang, yung mga nangyayaring mga ganitong problema na kailangan na natin maiwasan. Pero darating pa rin talaga yung araw, no, na magkakaroon ulit tayo ng mga ganitong karaming reject. Pero sana malesen na. Ayan. Pero hindi talaga maiiwasan sa printing business talaga na magkamali, na ma-rejectan talaga. Normal yan sa atin, di ba? Pero yun yung isa sa hindi rin natin napapansin na kapag tayo na-rejectan ay hindi natin na sasama yun sa mga presyo na binibigay natin, di ba? Ito yung isa sa lesson na kailangan nyong malaman na kapag tayo magko-quote o magbibigay ng presyo sa ating mga client ay kailangan ay sinasama natin yung posibleng ma-reject. Yan, yung mga uulitin natin, yung mga kailangan, for example, ito, magbibigay ako sa inyo ng example para magkaroon kayo ng idea, no, sa iba pang mga walang experience sa pagpepresyo ng kanilang item. For example, ito ay yung mga materyales na ginamit natin dito ay worth 20 pesos. Ngayon, pepresyo mo lang siya ng times 20, times 2. For example, 20 pesos. So, pinatungan mo lang siya ng 20 pesos. Ngayon, magkakaroon ka ng allotted na Na 40 pesos lang ang magiging presyo mo ngayon dito. Paano? <laughs> Paano ha? Nangyari rin sa iyo to. Ha? Tapos 20 pesos lang. E multiply mo lang yon yung presyo ng materyales. So parang wala nang kita ang negosyo mo. Kaya kailangan kapag meron tayong bracket, yun, bracket ng presyo tinatawag na kapag once na magkamali tayo, dapat meron tayong pangtapal na kasama dapat dun sa presyo na binibigay natin sa client. Totoo yun, kasama yun. Ganun talaga ang tamang presyo ng ating mga produkto. Kasi customized tayo. Hindi natin maiiwasan na magkakamali talaga tayo pagdating sa mga ganito. Pero ang isa sa hindi nila nakikita, hindi natin nakikita na yung mga reject natin dapat kasama yan sa computation. Aminin man natin, kailangan talaga kasama yan. Kasi pag hindi natin sinama yan, pag nagkataon nangyari itong mga to, ay talagang walang kikitain yung project mo. Kahit gaano kadami ang kung ma-reject ka ng ganito kadami, talagang thank you na lang. Pero ganun talaga, kailangan natin maranasan malugi. Ayan, isa yan sa kailangan natin matutunan, diba? Porket na, pero kapag naranasan natin yung ganitong mga sitwasyon na maraming reject, syempre, kailangan huwag tayong sumuko, diba? Kailangan lakas din mo, ako nga, <laughs> kahit ilang beses ako na-rejectan, masakit man sa una, pero kailangan nating tanggapin na ganun talaga, na na pag dumaan na, kumbaga sa umpisa, syempre magagalit, maiinis, may sisisihin, diba? Hindi natin masisisihin sarili natin. Pero isa yun sa kailangan nating mag-move on na lang. Kasi kapag hindi na, pag kinimkim natin yan hanggang sa hindi pa rin matatapos, at di pa rin magagawa yung project natin, mas lalo tayong mayayari sa ating mga customer. Okay lang malugi tayo dito, at least nabigay natin ng maayos, kumpleto, malinis, tama, yung project na ipinagkaloob sa atin ng client. Kasi ang importante lang naman ay hindi yung, ay sorry, ang importante kasi ay yung mabigyan natin ng maayos yung produkto. Kahit sabihin na natin first client natin sila, no? Posible pa rin talaga na magkaroon pa rin ng susunod na order o repeat order ang tinatawag kapag nagkaroon tayo ng maayos na transaction, kahit na maraming problema, maraming lugi na nangyari sa unang benta natin sa kanila, ay talagang babawi na lang tayo if meron pa silang maibigay na susunod na project. Pero yun nga, kailangan nating lupitan, kailangan nating galingan na mabigay lahat yung lahat ng effort na the best na natin, na kaya nating gawin sa unang project pa lang ng unang project ng bago nating customer. Yun yung isa sa importante kasi doon tayo makikilala. Ang habol lang naman natin dito ay hindi yung unang project, ay yung mga susunod pang maraming project. Yun yung isa sa kailangan nating malaman at kailangan mong malaman na yun yung isa sa kailangan mong abangan, hindi yung unang project. Sa unang project talaga malulugi tayo, malireject tayo ng mga ganito. Paano? Paano kapag dumating yung araw na ito pala yung kailangan nila? Na kailangan nilang mag-supply ng monthly na 1,000 pieces para sa kanilang mga branch.
Continuous na po siya. Continuous na income na po siya pag nagkataon. So ngayon, yun na nga yung isa sa kailangan nating magandang benepisyo, yung repeat order, diba? Malay nyo, isa rin kayo sa mga kuha ng mga ganong project na akala nyo na bigla na lang kayong susuko dahil sa nalugi kayo sa unang project. Marami pang susunod na project. Basta galingan nyo lang, huwag kayong susuko. Ibigay nyo yung the best na kaya nyo gawin na sa lahat ng mga client na dumating sa inyo. Maliit man o malaki ang kita, kailangan binibigyan natin ng pantay o patas na effort para sa kanila. So, yun lang. Sana may natutunan ka ngayong araw na to. No, please, follow mo ako sa aking social media accounts para lagi kang updated sa lahat ng mga content na gagawin ko pa. Ako nga pala si Markeomesa, isa akong entrepreneur at meron negosyong printing services na tumutulong sa mga kapwa ko printing services para matulungan din silang mag-grow, na mapalaki yung kanilang mga negosyo, makapagbigay din ako ng mga payo at experience sa mga karanasan ko at mga dapat ko pang malaman sa mga susunod ko pang mga experience sa aking negosyong printing services. At don't forget na rin to join our community na negosyanteng printing business. Ayan. So, negosyanteng printing business. Ayan. Basta ilalagay ko sa link sa baba. Join na lang po kayo dun sa community natin. Pwede po kayo mag-share ng mga knowledge, experience, mag-share din ng mga thoughts nyo or mga experience sa printing business at magtanong kung may mga katanungan kayo. Talaga, may sasagot naman dyan sa ating community o ako mismo sasagot sa mga question nyo about sa mga negosyo nyo o mga dumarating na problema sa negosyo nyo printing services. So, yun lang. Maraming salamat sa suporta at pagtapos ng video na to. At maraming salamat and God bless po.